What's up mga kaliper? Uh, magandang hapon sa inyong lahat mga kaliper, no? So nandito na naman tayo nagbabalik sa ating workout vlog mga kaliper. So uh, ang mga workout na ito mga kaliper, no, is uh, ginawa ko siya kanina mga kaliper, madaling araw mga kaliper, no? So ayun, dahil wala na tayong time mga kaliper, kaya so bu- bumalik na naman ako sa madaling araw mga kaliper, no, dahil uh, busy ako sa trabaho. Tapos uh, gustong gusto kong mag-workout, kaya ayun, ah uh, madaling araw na lang ako nag-workout mga kaliper, no, para di ko ma ano, uh, di ko uh, di ko mababayaan yung pag-workout ko mga kaliper, no? Kaya ayun, uh, inisip ko uh, sa madaling araw na lang. So ayun mga kaliper, no, sa nakikita niyo uh, ginagawa kong workout mga mga kaliper is squats mga kaliper, no? So ayun, uh, nakikita niyo rin mga kaliper, wala akong uh, gamit ng anumang uh, equipments mga kaliper, like heavy equipments mga kaliper. So ayun, so explain explain ko mga kaliper dito, ah uh, sa kapag meron tayong uh, equipments mga kaliper like plates or dumbbells. So ang ginagawa natin mga kaliper is uh, uh, ten counts tapos four sets. Dahil ngayon mga kaliper wala tayong gamit mga kaliper na equipments, uh, twenty counts tapos three sets mga kaliper, no? So ulitin ko, twenty counts tapos three sets. So ayun, panoorin lamang mga kaliper, no? So tatlong workout ang uh, ginawa ko ngayon mga kaliper. So ayan. So maya maya mga kaliper is uh, papakita ko sa inyo yung uh, pangalawa sa tatlo nating i-workout ngayon. So ito yung una mga kaliper, uh, squats, three sets, uh, twenty reps. So ayun. So ayun na mga kaliper, no? Mapunta na tayo sa ikalawa nating gagawin nating workout mga kaliper. Uh, ito ngayon mga kaliper is squat lunges mga kaliper, no? Squat lunges mga kaliper, three sets. So wala din tayong gamit na equipment. So kapag meron tayong gamit na equipment mga kaliper is uh, magiging uh, twenty counts din siya mga kaliper. Ah, uh, I mean fifteen counts siya mga kaliper, tapos three sets mga kaliper, no? So ayun, uulitin ko, squat lunges, uh, three sets, fifteen reps. So ayun, pag wala tayong gamit, uh, pag meron tayong gamit mga kaliper like equipment equipment natin mga kaliper, plates or dumbbells, uh, ten counts mga kaliper, tapos four sets mga kaliper. So ayan, no? So sana klaro mga kaliper. Kapag hindi naman, uh, mag-comment lang down below at uh, re-reply ko kayo mga kaliper, no? So ayan, kung ano man yung mga uh, katanungan nyo mga kaliper. So ayun. So sa left mga kaliper fifteen, sa right din fifteen. Tapos uh, three sets siya mga kaliper, no? three sets. So ayun. So panoorin lang mabuti mga kaliper ang mga uh, bawat anggulo ng aking tuhod. So ayun, para hindi makaligtaan yung uh, kanyang proper positions mga kaliper, no? Dahil ang proper positions mga kaliper is uh, napaka-importante nun mga kaliper, no? So gawin lang ang mga workout na ito mga kaliper para uh, mag-improve ang iyong uh, vertical jump, jump. So ayun. So gawin lang ang mga workout na to. So ayun mga kaliper, no? Napaka-effective ng uh, workout na to. Ito yung ginagawa kong workout mga kaliper kapag uh, alanganin ako sa oras or madaling araw ako nagwo-workout. So ito yung ginagawa kong mga workout mga kaliper, no? Dahil uh, pwede siyang walang uh, anumang heavy equipments mga kaliper, no? At saka uh, madali lang din siyang gawin mga kaliper. So ayan. So punta na tayo sa ikatlo mga kaliper. So uh, ito na yung uh, deadlift mga kaliper, no? No any heavy equipments mga kaliper. So ayun, malapit lumapit yung asawa ko. <laughs> Kikis yata. So ayun mga kaliper, no? So deadlift. So wala tayong gamit na equipments like dumbbells or plates. So gagawin natin ito ng twenty counts and three sets mga kaliper, no? twenty counts and three sets. So panoorin ang uh, anggulo mga kaliper, ang uh, proper positions mga kaliper, no? So ayun. So dahil napaka-importante nun mga kaliper. Uh, ito mga kaliper is chest out to mga kaliper, no? Tapos yung uh, boots uh, out din, boots out. So ayan. So panoorin lang talaga na mabuti mga kaliper, no? Dahil kapag wala ka sa proper positions nito mga kaliper, may useless yung uh, pag-workout mo mga kaliper, no? Kaya dapat nasa proper position tayo mga kaliper, no? So gawin lang ang tatlong workout na to para sa iyong jump kung gusto mong mag-improve talaga. So do this consist consistently mga kaliper, no? Para uh, makamit mo talaga yung gusto mong improve sa iyong jump mga kaliper. So gawin lang ito. Uh, madali lang kahit wala kang uh, equipments, home workout. So ayun, so makikita mo naman mga kaliper, no? Uh, home workout lang mga kaliper. Walang anumang gamit. So ayan. So di, di rin naman required yung may asawa na nakatingin mga kaliper, no? <laughs> Kung wala kang asawa mga kaliper, pwede.